Okay guys, so fish update. Ito guys yung pinapakain ko sa mga fry ngayon na ganito kalalaki. Decapsulated BBS. Kahit doon sa fry na maliit, ito na rin pinapakain ko. Decapsulated BBS. Siyempre update pa rin dito sa binibreed nating betta fish. So tingnan nyo guys. Dami niyang bubble nest. So hindi pa kita yung fry dito kasi 2 days old pa lang tong itlog. Pero kung napapansin nyo, kita nyo ba yung maliit na yon? Yung maliit na nakahiwalay na yon. Mga fry na siyang konti. Hindi, joke lang dyan, fry. <laughs> Tingnan nyo maigi guys yung bula na ayan, yung dark. Ayan yung mga itlog. Tapos yung iba dyan parang nagkakaroon na ng mata. Ayan dyan sa dark side na itlog na yan. Kita nyo guys. Nung isang araw pa to, ano, umitlog. Tapos pang day 1 kahapon. Ngayon day 2. So mukhang napipisa na sila unti-unti. Dito, napapansin nyo, ito yung walang bubble nest. Ngayon may bubble nest na. Ang problema ko lang, hindi ko alam kung may fry. Wait lang ha. Oh, may fry. May fry guys. Ibig sabihin, nabuhay yung fry niya. Ayan yung mga itlog pala, nasa ilalim ng bula. Kita nyo guys. Ayun o, ayun o, ayun o. May gumagalaw dun o. Pansin nyo ba yung nagwiggle? Nagwiggle. Ibig sabihin may fry. Ito naman is, meron ba to? Nagalaw ba? May nakikita ba kayo nagalaw? Ayan, ito yung mga itlog oh. Medyo dark na. Ibig sabihin napipisa na yan. Nagkakaroon na ng mga mata. Ayan. So, halos success tong tatlo. Dito tayo sa crown tail. Yun, yung maliit. Yung crown tail na maliit. Tignan natin kung hindi niya kinain yung fry. Kasi maliit pa siya eh. Kung hindi siya naging egg eater. Base sa nakikita natin, ayun pa yung mga itlog. Ayan oh. Yung mga itlog pa rin. Ibig sabihin hindi niya kinain. So, waiting na lang tayo mapisa.
Yan. So sa ngayon, okay pa. Nandito pa yung mga itlog. Hindi nila kinain. So sana mapisa nila. Pag napisa nila, sana naman mapalaki din natin. Kagaya ng iba dito na medyo malalaki na. So ito yung iba eh. Oh. Hindi ko pa nga napapakain eh. Saan na ba? Ito. Hindi kasi masyadong kita. Ayan. So tinry ko na silang pakainin ng decapsulated BBS. So kumakain naman sila. Ayan o. Ayan, medyo malalaki na. May kulay na sila. Mukha na talagang betta fry. Ayun lang guys. So ano lang, quick update sa ating vlog. So ito, i-ano ko na to, i-jarring ko na. Nagkakalbuhan na sila eh, oh. Mga veiltail lang naman to, pero sayang din. Ayan, oh. Nagkakalbuhan na eh. <laughs>